Ang video pong ito ay two-part video. Kung gusto nyo po matutunan ang buong proseso kung paano tahiin ang uso at patok na ribbon skater dress, tapusin nyo lang po itong video namin at saka panoorin nyo po yung part 1 para malaman nyo yung kabuuang proseso kung paano gawin ito. Maraming salamat. Umpisahan na po natin ang part 2.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Yung strap naman ng ating body ay kakabit. Yan. So, basting mo muna. So, ito yung pinrep natin kanina. Bibasting niya rin dun sa shoulder. So, syempre, yung ano niyan, ito yung tinatawag na seam o yung duktungan, nasa ibabaw. Ito nasa ilalim. Oh. Okay. Then after, saka mo ipapatong yung isa. Ayan. Tatahiin mo ulit yung korte nito sa itaas hanggang dito sa kabila. O, baliktarin mo na. Baliktarin mo. Yan. So, okay. So, yan na yung ating body. So, yun yung magiging front body natin at saka back. Siyempre, yung front body natin, itong mayroong lagayan ng ribbon. So, okay. Yan na po yung ating body. Ito yung magiging front, yung may lagayan ng ribbon, yun naman yung back. Ngayon, uunahin na natin, isa side close natin siya. So, ito, sa pagsa-side close, kunin mo lang to, saka yung taas nun, ayan. Ayan. So, duduktong mo lang siya sa kabila. Pasadahan mo lang yun. Tapos yung sa kabila, ganun din ang gagawin mo. Yan yung tinatawag na close seam. Kasi yung seam niyan o yung duktungan nakatago sa loob. So, ito. Ayan, ito yung kabila. Ayan.
Buka mo lang.
Yun. So, papasadahan mo lang yun. Okay, pasada. Okay. So, ibukas mo na yan. So, babaliktarin mo lang yan. Ayan. So, buo na yung ating body.
Buo na.
Ayan, buo na. Ayan.
Ngayon, ikakabit na po natin yung ribbon. So, paano ikabit yung ribbon?
Taking ko muna siya dito.
Ay, may taking pa ba yan dyan?
Babalance. Dito.
O, sige, taking mo na.
Dito.
So, itataking pa pala siya rito. Sa kanto.
Babalance mo lang yung...
Siyempre, huwag nyo kakalimutan yung butas sa ilalim, ha? Ayan.
Ibabalance nyo lang yung laki niya. Ayan.
Ibabalance lang.
Ayan.
Ayan, okay.
Tapos dyan mo itataking.
Kaprasong taking lang. Para lang hindi lumaylay yung ano, yung ating ribbon.
Balance mo lang yung laki niya.
Sige, go.
Taking.
Kaprasong kapraso lang. Oh, tama na. Lapag mo ulit. Tapos saka mo ulit hawakan. So, yun. Naitaking na to. Yung kabila naman. Ayan. So, nakataking na.
Ngayon,
Ngayon, paano mo ano yan? Paano mo sasakalin yung ano? Sige, pakita mo. So, kumbaga ito, yung dulo niya, lulukutin mo lang hanggang makaabot doon sa dulo.
compress mo lang siya.
Iko-compress mo lang.
Sakalin mo yan.
Ayan. Sasakalin. Yung tamang term, ano? Terminology naman na nahi. Pasakal.
Hanggang dun sa, ayan, oh.
Hanggang sa taas. Ayan. O, tapos, ito na. Yun. Tapos, itataking mo ba dito?
Oo, ayan, dyan.
Ayan.
Pantay na. Ayan.
O, sige, taking mo na. So, itataking na ngayon yung ano. Dapat yan sakal na sakal. Yun. O, pakita mo itsura. Pagpagin mo. Yan o, ayan. May raffles na para ng regalo. So, di ba, dalawa yung ating ano. Eto, pakita mo lang, mami.
Teka lang, ayos ko pa yung ribbon.
Inayos mo lang. Yun, ayos na yung ribbon. Okay. So, ayan, yan na ho yung ating ribbon. So, tinaking niya lang ho yan dito. Ayan. Ayun, oh. Okay.
Para hindi gumalaw.
Para hindi siya gumalaw.
Itong sobra na to, tatakin mo na lang.
So, sobra, taking mo na lang dito, tapos gupitin mo na lang. Sige, taking mo na.
Ayan.
Sige, taking mo na para tapos na yan.
Tapos, sharing. Basting na yun. Tapos, Nagrarapot. Ay, matagal ang pag.
Mas gupitin mo na.
Asan wala akong tigas.
Ayan, nipper.
Ayan. Diba?
Oh, lapag mo ulit. Ayun. So, ang ganda nung ano, ang ganda ng pagkakalapat.
Ayan, ayan, ayan.
Oh. So, ito po yung limang ruffles. Ayan. So, gagawin lang natin is yung limang ruffles, duduktong-duktongin lang natin siya. So, ayan. So, duktongin mo lang para maging isang napakahabang ruffles niya.
Tingnan mo, baka maluwag yung ano.
Nakukunan yun. So, inuunat ko siya para hindi siya mapilipit.
Para hindi magkapilipit.
Ayan. Kung makikita nyo, tinatyaga akong ganunin siya hanggang dulo para hindi mapilipit. Ayan. So, tapos na. Ito naman yung palda o yung ating skater skirt. I-edgingan mo lang yung laylayan.
Parang ano.
O nga pala, paalala, no? Kung meron kayong kakulay nung tela na sinulid, mas maganda, yun ang gamitin nyo. Kasi wala ho kaming kakulay na nitong tela.
Naubos yun.
Naubos na ho, kaya puti na lang po ginamit namin. So ngayon, ang gagawin na natin is, gagawin na nating ruffles ito. So i-compress natin ito gamit yung shirring. So since makapal po yung tela, ang hirap po niya i-shirring, ise-set pa yung makina, so tatagal pa ho kami. Ang naisip namin na madaling paraan is gumamit nung garter thread, yung ginagamit sa mga smacking. So yan po yung gagamitin natin para hindi na po tayo magpalit ng shirring foot. Kasi nagtry na kami magpalit ng shirring foot, ayaw gumana. So kailangan yan iset, i-adjust yung ngipin, tsaka yung sa presser foot tatagal. So ang ginawa na lang natin para mabilis, gamit tayo ng garter thread. Okay, sige, balik mo na. So bukod sa paglalagay po ng garter thread, para ho mas compress, nilagyan pa ho namin ng pin yung presser foot. Ayan. So pag yung pin lang kasi, or yung garter lang, hindi masyadong compress. Nagtry na ho kami kanina. So ito yung nakita nating paraan para mas compress siya, para mas maganda tignan. Pinag-combine po natin yung dalawang proseso kung paano ho tayo makakapag-shirring. Okay? Naglagay tayo ng pin, at the same time gagamit tayo ng garter thread. Okay? Try mo na.
Ayan o, kung mapapansin nyo. Ayan. Mas maganda yung compress niya. Ruffles na ruffles ang dating. So, ayan yung mga technique na pwede ko ituro sa inyo. Lagyan mo ng ilaw, tingnan natin kung masyado maliwanag. So, ayan, nakagawa na ho tayo ng ruffles. Okay. So, ito na ho yung ating skater o palda. Ngayon, yung ruffles ho na yun, iduduktong po natin o ikakabit natin papatong dito sa laylayan. Okay. So, bli, pakita mo na kung paano. So, medyo matagal-tagal to kasi medyo mahaba. Dahil nga skater yan eh. So, ayun, ipapatong niya na. So, simple lang naman yan. Ang magiging guide mo na rito, yung tahi mo kanina eh. Ito, yung pinakatahi mo sa sharing.
Tapos dito sa taas naman.
O yan, ipapatong mo lang rito sa taas nung 4 threads natin. Ito. Yan. Itutungtong mo lang siya doon. Papasadahan mo hanggang dulo. Dito mag-iwan ka ng bukas.
Iwan ka lang dito ng bukas para mamaya.
Kasi pagdating dun sa dulo, pagdating dito niyan, pagduduktongin natin to. Tsaka yung magiging dulo nung ating ruffles.
Ayan, pipestingin na natin.
Sige, basting mo na. Sige, mag-ilaw ka.
So okay, ayun yung dulo. Ayan. So okay, ito na yung dulo. Ayan. So gugupitin na lang yung sobra. Ayan, may sobra siya, gugupitin na lang natin. Then pagduduktungin po natin yun. So okay, ito yung dulo. So gupitin na lang natin yung sobra muna para madali tayo makapagduktong gamit yung ating overlock. So duduktungin mo lang yan.
Takrampulan.
Then ayan. After maduktong, tatahian lang yung naiwan. Okay? So ito na. Duduktungin lang natin yung kapraso. So ayun, tapos na ho siya. I-ano mo yung palda. I-hawakan mo sa bewang. Ayan. So yun na ho yung palda. Meron na ho siyang ruffle sa baba. So ang gagawin na ho natin is iduduktong na ho natin itong bewang dun sa ating body. Ayun yung body. So iduktong mo na. So lagyan nyo lang ho ng nuts yung magkabilang gilid. Tsaka yun. Oh. Yan ho yung magiging side seam. Kasi ho buo yan eh. Walang duktungan. So yung body natin, may palatandaan to. Kasi meron itong side seam. Ayan oh. Hindi lang ho kita sa camera. Ayan, may side seam ho yan. So nilagyan ho siya ng nuts para ho mabalanse natin yung ano, yung duktungan. Ayan. Kabit mo na. Pwede ho ito one shot sa overlock kung kaya. Pero mas maganda at mas matibay pag papasadahan natin ng single needle.
Yan.
So, ito lang yung dinuktong sa single. So, gagawin lang natin, papasadahan lang natin ng overlock. Tara na tayo. So, okay, ito na po yung ating ribbon skater dress, no? So, kung mapapansin nyo, napakaganda ng kulay. Napakaganda rin ng ginamit nating tela. At saka napakaganda syempre ng design ng damit. Sa pagkakaalala ko po, tuwing Kapaskuhan, isa ito sa design na bumebenta talaga. Ito yung mga design na hindi pa lumalapag sa pwesto, may may-ari na yung paninda. Kaya tingin ko, itong nalalapit na Kapaskuhan, isa na naman to sa design na papatok. At kung matututunan mo yan, syempre, kikita ka dyan. Yan. So, napakadali lang yan. Syempre, yung pattern niyan, kompleto tayo sa size. Meron tayong pang 1 to 2, 3 to 4, 5 to 6, 7 to 8, hanggang 9 to 12. So, 5 sizes po yun.
Ang size niya sabi mo.
So, ito ho is pang 3 to 4. Syempre, papasukat po natin yan sa ating model. At syempre,
Ganda ng dress ng bebe? Yes! Gusto mo? Gusto mo yan? Yeah! Yan na po yung nagawa nating dress. Na 3 to 4. Ikot, ikot, bebe, dali, ikot, ikot. Eh, galing ah. Ang galing ng bebe namin. Na picture, dali, picture. 1, 2, 3. Ikot. Yan na po yung pang 3 to 4 years old. Mickey Mouse. Oo, sige. Ikot, ikot, dali, ikot, bebe. Wow! Picture. Model, model. Model. Ah, diretso, diretso. Yung kamay, baba yung kamay.